Merong nakapagsabi na ang pagpili daw ng mapapang-asawa ay merong similarity sa pag-online shopping. Yung tipong hanap ka ng hanap ng best deal. Excited ka sa pag-add to cart at talaga namang nananabik ang puso mo sa pag-aabang sa araw ng delivery. At nang hahaba pa ang leeg katatanaw tuwing may dadaang motor sa tapat ng bahay nyo, kakaisip kung yun ang in-order mo. At pagdating ng order, minsan dismayado ka sa packaging na nagkangiwi-ngiwi. Hindi pala maganda sa personal. Yung inaakala mong the best ay chipipay pala ang dating. Sa madaling sabi, hindi mo man lang mabigyan ng five star sa rating kasi hindi nag-match ang expectation sa reality. Ang parang produktong matagal na inabangan at pinag-isipan pero hindi nagustuhan. Parang gusto mo nang isoli, ipamigay sa iba o kaya naman itabi na lang kung saan-saan at tuluyan ang makalimutan. Yung iba, gusto na namang maghanap ng ia-add to cart. Hindi naman talaga naglalayo dyan ang nangyayari sa mga loveless marriages. Merong wala ng pag-ibig sa isa't isa dahil sa pang-aabuso at pananakit at meron ding tinabangan dahil sa iba't ibang kadahilanan. At ilan sa mga dahilan ay ang mga sumusunod: paghihiganti, o yung gagawin mo ang isang bagay na salungat sa pagmamahal dahil sa nagawang ka ng hindi maganda. Sa halip na reconciliation ang maging tugon at pag-ibig ang maging motibasyon, galit ang nangingibabaw at violent reaction ang nagiging tugon. Ayaw magpatawad. Merong nagiging historical at meron ding hysterical. Yung historical ay lahat ng nakaraang mga pagkukulang ay tila naisulat sa aklat ng iyong buhay. Minsan daig pa ang I A T F pagdating sa contact tracing. Ang nakaraan ay pilit na sumisira pa din sa kasalukuyan. Yung hysterical naman ay yung nag-o-overreact. Wala pa man ding nangyari, eh minsan daig pa yung merong nagkasala. Yun bang tipong naubo ka lang ng kaunti, eh gusto ka na agad ipakremate? Ang pagbase ng desisyon ayon sa mood. Kapag ang mood ng isang tao ang siyang nagdikta ng desisyon, asahan mo na walang matinong patutunguhan ang relasyon. Kung saan ka masaya, mentality, na ang laging hinahanap ay kasiyahan at hindi ang pagbibigay lugod sa Diyos at paglago. Ang pagbase ng desisyon sa kung saan ka masaya ay mapanganib dahil walang tao na permanenteng makapagpapasaya sa iyo. Ang mga ito'y ilan lamang sa magiging sanhi ng loveless marriage. Pero mapapansin na mga ito ay bunga ng ating immaturity sa ating kaugnayan sa Diyos. Ang sabi ng Bible, huwag kayong maglalasing dahil nakakasira ito ng maayos na pamumuhay. Sa halip, hayaan ninyong mapuspos kayo ng banal na espiritu. Habilin ng talatang ito na tayo ay mapuspos ng banal na espiritu. Nangangahulugan ito na kailangan nating paghariin ng Diyos sa ating buhay, na siya ang may final say sa ating aksyon, reaksyon at mga desisyon.
Kung babasahin natin ang mga kasunod pang talata, ay mapapansin natin na matapos ang hamon sa pagiging puspos ng banal na Espiritu, ay makikita ang mga habilin sa iba't ibang relasyon na kinabibilangan ng tao. Ibig sabihin nito na ang pagtatagumpay sa mga relasyong ito ay nakasalalay sa kaayusan ng ating pagpapasakop sa Diyos. Kung ang Diyos ang hari ng ating buhay, siya din ang dapat maging hari ng ating mga relasyon. Sa asawa man yan, anak, magulang, trabaho at iba pa. Hindi ang gusto mong mangyari, hindi ang gusto mong reaksyon, hindi ang sarili mong kaligayahan ang pinakamahalaga, kundi ang sa Diyos. Kapag ito'y iyong ginawa, aanihin mo ang biyaya ng pagsunod. Paghariin mo ang Diyos sa buhay mo at sa relasyon mo at asa ka pa.